Isang pinagpalang araw, mga kabayan. Yan, good morning. Uli, andito tayo, nagbabalik. At ito nga, at tayo ay may mga gagawin muli sa umagang ito. At yan, nilaro-laro ko nga yung ating alagang aso na si Mika. So ayan, at kinuha natin ang ating lagayan ng cellphone. At siyempre, mag-uumpisa tayo maglinis muna ng ating tahanan. At yan nga, at inisaksak ko muna ang ating ilaw para maliwanag ang ating paglilinis dito sa kusina. Ito ang ating mga araw-araw na trabaho dito sa ngayon. Kaya enjoy lang muna habang tayo ay naghihintay ng araw, buwan, para tayo muli makabalik sa ating province diyan sa Bicol. Habang ang aking anak ay nagpapalakas. So ito nga, at kinuha ko nga itong washing na ito at binuksan ko. At iniisip ko nga kung ano bang naging sira nito at bakit ayaw umandar ang dryer. At yun, tinuro ko nga yung naging problema nito. Dryer na ito, ayun. Yun po ang naging problema niyan. Kaya hindi siya naikot. At dito nga sana plano kong maglaba sa bagong washing na ito ng anak ko. Kaya lang naisip ko, sabi ko, hindi ko ito kabisado. Ayan nga, oh, ang laki kasi ng galawan ng kanyang damit sa ilalim. Dun sa kanyang loob. So ayan nga ang kanyang tatak at nandiyan pa si Bossing. <laughs> Nakapurma pa. Yan, Hanabishi ang kanyang pangalan o ang brand ng kanyang washing ng aking anak. So ayan, at pinakita ko nga sa inyo kung anong itsura nitong washing na nila. So yan, maya-maya ayusin natin yan. Dito muna tayo mag-focus, mga kabayan. So maglilinis muna tayo dito uli ng ating plato. So una, tututbrush muna tayo. Siyempre bagong gising tayo dyan. So kailangan malinis muna ang ating ngipin. Tayo muna ay magtututbrush. So yan, at maya-maya nga sisimula na tayo maghugas niyan. So yan, at malapit na tayo matapos diyan mag-toothbrush. At siyempre, kailangan lang ay tayo ay matuto sa ating buhay. So yan, at naghihilamos lang tayo. Siyempre sa ating gawain, sa bawat oras na lagi tayo na magtiyaga sa ating mga trabaho pang araw-araw. So yan, at malapit na nga tayong matapos. So yan, at maya-maya magsisimula na tayong hugas ng plato. So yan, at umpisa na nga rin natin itong hugasan. So yan, at hahanlawan muna natin para ito ay ating masabon ng maganda. So yan, at naghanda muna tayo ng tubig na kaunti. And then lagyan natin ng Joy itong ating pang-brush. So yan, at kinusot-kusot muna natin para mas mabula itong ating Joy. <laughs> Joy na masaya, na mabango. Ika nga sa ating pang-wash ng plato. So yan. So yan, malapit na tayong matapos magsabon. So yan, maghahanlaw na tayo ng ating mga plato na sinabunan. So yan, medyo matagal nga hugasan o maghanlaw. So yan, okay. Magsasaing naman tayo para pagdating ng ating apo ay maya maya makakain na. So yan, at isasalang na natin yan dyan sa ating siling. So yan, kumukulo na. Okay, binawasan natin ng konting tubig o kung tawagin. Yan, ganyan lang po ang pagsusukay ng ating sinaing para hindi siya malambot kainin mamaya. Para pagsandok natin, tama lang ang kanyang lambot o tigas <laughs> ng kanyang pagkaluto. So yan nga, atin na muna itong ayusin o turo-turo kong ito. So yan, at atin muna itong ipo-forward para mabilis. So yan, binuksan muna natin din eh, para ating maitikal yan. Siyempre, binuksan muna natin yung ilalim para maangat natin yung tali. So yan, at pinakita ko na nga yung naputol. So yan ang ating itatali. Tatalian natin yan ng pangtali sa sapatos. Yan tinuturo kong yan. So yan, at pinainin ko muna nga yung ating soldering iron para mabutasan natin at okay na nga. Natahi na natin yun. So ito naman ang ating tinister. Yan. Okay, gumagana naman yung kanyang pang kanyang switch na pag iniangat yan ay aandar. Yan o. Tinistiran natin yan. Yan. Gumagana na siya. So ayan, at okay na yan. At maya maya mga kabayan, yan ay atin ang ikakabit. So ayan, at tinuro ko na nga dyan.
Na yun ay natalian na. Natalian na natin siya. So ikakabit na lang natin yan sa kanyang pwesto. So yun, at kinakabit na nga natin. Yan, malapit na natin maikabit na yun. Oh. Gumagana na siya. Okay na. So yan, ito sinaksak na nga natin, mga kabayan, para atin na siyang matesting kung iikot na. Kasi naikabit na natin lahat. At pinihit na nga natin. At papakita ko sa inyo na okay na. Umiikot na siya. So ayan, oh. Kung nakikita nyo, gumagalaw na. So ang lakas pa nga ng kanyang hugong ng makina dyan. So yan, okay na. Siyempre yung sa washing okay naman yan, walang problema. So yan, napaparinig ko lang sa inyo na ito okay na. So hanggang dito na lang, mga kabayan, ang ating video. So sana may natutunan kayo. Siyempre, please like and share at paki-follow na rin po. Maraming salamat!